18 kabahayan ang nadurog, 11 dito ay sementadong sahig na lang ang naiwan. Karamihan kung buo man ay ganito na ang itsura. Isama mo pa ang mga bangkang nawasak na gamit pangkabuhayan at pangtransportasyon. Mga motorsiklong kasamang natabunan na hindi mo alam kung saan mo huhukayin. Ito ang dating napakagandang Sitio Paso na ngayon ay nababalot na ng takot at pangamba dahil ang lugar na ito ay hindi na ligtas para tirhan. Tara, ating muling balikan ang Sitio Paso sa Barangay Maria Paz, Tanauan City. Matagal ko na nga palang ginagamit itong malaki kong motor, ang 800 MT. Nalobat ito kasi may katagalan natin siyang di napapatakbo. Kaya this time, pahinga muna sa tanggol. Ito muna ang ating kabayo ngayon papuntang Sitio Paso. Nandito ako ngayon sa Latanawan Eco Park. So madalas natin itong puntahan. Nag-isip ako ibaba yung motor sa pinakababa kaso hindi ko kabisado itong motor na ito. Baka sumemplang tayo, mag-isa lang tayo doon, hindi natin maiahon. So iwanan natin dito. Iwanan natin ang ating CF Moto 800 MT. May baon tayong soft drink saka tubig. Dahil lulusong tayo. Tapos mag-aahon tayo mamaya. Wala naman natin. Di not sure kung may tindahan bukas doon. O may tindahan doon, not sure. Kasi yung una ko pumunta ron, may tindahan, wala naman tindang mineral. Akala ko wala na masyadong tao doon kasi gumuho yung ating pupuntahan ngayon. Landslide pala to, oh. Ito yan, oh. Landslide. Tapos ito yung daan pababa. Yan, oh. Dulas nito.
Dati ano, may konting hukay yan. Pero ngayon oh, ay kita niyo naman, galing doon yung tubig. Tapos kinain na niya yung pababang yan. Yeah, eh, yata pumunta ng Paso eh. No, kumain sa mga taga Sitio Paso. Ito, ang laki ng landslide dito. Hindi ko napakita sa inyo dati. Yan. Grabe yan ha. Yung ating Honda CRF 150, naibaba ko na dito. Actually, itong Paso ang kauna-unahan nating vlog sa lugar na ito. Bago pa yung Mahabang Buhangin, bago pa yung sa Don Juan. Paso ang nauna. Kasi yung motor, diretso hanggang baba, may kalsadang maliit. Daan tao, daan motor, kasya motor. So, kaya, baba, nakababa hanggang baba yung ating Honda CRF. Eh, yung CF Moto natin, nag-aalangan ako eh. Nag-aalangan ako. Balak ko sana ibaba. Ay, next time, malay mo, may baba natin dito. So, pagdating dito sa daan ito, maghihiwalay dito. Yan. Itong kaliwa, going to, dyan tayo nagpunta, Mahabang Buhangin. Yan, itong left na yan. Tapos dito tayo sa kanan. This is the way going to Sitio Paso. Kakatakot. Oo, landslide na naman, oh. Tapos yung ating pwesto. Wala na. Bag na lang ng ano, ng buhangin ba yung bato? Guguho na. Yan oh. So ayan, pababa tayo. Medyo malalim mababa dito. Yan. Ito na bumungod sa atin. Ito, bahay na ito. Ayan oh. Ay, kaganda ng bahay oh. Ayan, di na nalinis. Ano, sir oh?
Opo, hindi na po nalinis.
Ay, grabe oh.
Ito po mula po dito.
Ito, bahay din dati oh.
Ako daw sa aking magulang ko, sa utol ko, walang natira ko dito rin. Yan ang may
Saan po yan? Oh?
Yan, puro to kabahayan na po lahat.
Buti wala namatay.
Awa ho ng Diyos eh, wala naman po. Ang aking asawa ho, at saka anak ko'y nahagip ko lang ho, dala-dala ng ba. Nung nakuha ho namin ng aking utol, talagang as in po, talagang niyang wala na sa plot bago puro sugat-sugat na. Awa naman po ng Diyos, eh, okay na po. Yung narorong po si Mrs. Doon sa tiyohin ko.
May mga bahay pa doon. Wala na, ito na.
Ito na lang po.
Ito dati, ilang bahay dito?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 11 po pala, 11.
11? Ang nadali.
Opo, 11. Talaga pong sa taas po ang landslide, sa taas po.
Saan galing ito? Saan galing ano to? Sa may bandaro ng Eco Park pa.
Eco Park po. Doon sa may Eco Park po ngayon, ang iba po din sa side po ng daan din.
Tapos dito ang buho.
Dito naman po lahat ang buho po.
First time yung nangyayari.
First time po sa buong 45, 44 years old na po hanggang sa kasalukuyan po, pati po mga ninuno ko, tinanong ko po, ngayon lang din po na nangyari din po na sitwasyon po ngayong nangyari dito sa aming pong lugar.
Sa buong buhay yan. Ilan taon na kayo rito? Ngayon lang nangyari, no? Wala eh. Nagbago na sir talagang panahon eh.
Oo nga po eh.
Ay grabe, sirado yung ano. Ito, kalahati natira, no?
Akin po, yan po ang bahay ko.
Ay, ito, alin?
Yan dilaw po.
Ay, itong dilaw.
Terrace po, bali doble.
Ayun na natira, yung dilaw, ayun na natira.
Yan lang po, terrace, parang doble din terrace po sa baba, tsaka yung pong aking pong buong kusina po ngayon. Wala pong natira.
Kailangan talaga ng relocation, no?
Relocation po, talaga po, kailangan.
Dapat eh, yung gobyerno talaga eh, mag-provide ng relocation.
Meron.
Grabe, oh. Ano to, pinagsama-samang ano na, mga bahay na.
Sama-sama na po lahat, lahok-lahok na po diyan. Yung babae po ng lulo.
Wala na, pala papakinabangan yero yan, oh.
Bahay po ito ng aking luluhin, kumpare, mga lulahin po, lahat po mga kumpare, ang mga kamag-anak po lahat po ito. Wala naman pong naiba dito.
Grabe, no?
Sobra po.
Ayo.
Mamaya, makasipa ko nga ho yan, yung mga malaking yan.
Si. Oh, yan, oh. Ito, oh.
Sobra po talaga nangyari din sa lugar na ito sa aming sitio.
Ay, ano. Wala na.
Wala na po, pero
Buti, walang tao.
marami pong tao.
Bahay lang.
Awa po ng Diyos na bakayan ko naman po yung once na bumaha po ng malaki, kita ko po. Kaya po yung nakasigaw agad ako sa mga tao ho, kaya nalaman agad.
Nakaka-evacuate na iba.
Kaya kami, kalaksa ng bagyo, kami po lumikas pa ako. Pa Maria pa.
Ako po nga pala si Konsehal Gerald Aristapan ng Sitio Paso, Barangay Maria Paz. Ito pong trahedyang itong Bagyong Kristine ay malaki pong napinsala po dito sa aming sitio, ganun din po sa Sitio Mambuangin. Ito po ang naging pinsala sa aming kabahayan. Talaga pong, as in talaga pong wala pong tinira. Nakakabalukag ko. Ako po ay talagang nilalaksan lang po ang loob para po makamove on sa pangyayaring ito. Halos lahat po ng aming pong panghanap buhay ay nadala. Sana naman po ay mabigyan niyo po kami ng konting tulong para po dito sa aming kabahayan at aming pong panghanap buhay po.
Makabangon, ano po?
Makabangon ulit po sa panibagong panimula.
Lahat ng total na washout dito.
Ang na-wash out po talaga dito po, bali po, pati po yung iba po ay halos 18 kabahayan po ang nadali po dito. Pero nadali po ng landslide, kami po ay 11 po ang nakabahayan.
Dami, no?
Talaga po ay talagang ganun din po ang aking asawa, untik na rin po namatay, kundi po nahagip naming magkapatid, ay talagang baka ho ngayon wala na rin po akong asawa.
Di ano, tendency nito pag may bagyo, alis mo na.
Gayon na lang po ang mangyayari po. Pag may balita pong bagyo at sama pong panahon, kami po yung magsisilikas paket po sa Barangay Maria Paz po.
Sa ngayon kay Konsyal, dito nang galing mismo talagang flash flood dyan. Diyan nang galing na sumira dito sa napakaraming bahay na ito. Yan. Maraming salamat kay Konsyal. So ito po yung kalunos-lunos na sinapit ng Sitio Paso, Maria Paz, Tanauan City. Kaya ikaw, mapalad ka. Pasalamat sa Diyos at hindi mo sinapit ang katulad ng sinapit nila. Kaya sa mga may kakayang tumulong, tulong po tayo. Tara, diskubrin natin ang Pinas.